Iniibig kita, Ginoong matapat, puso't isip na kairangan, katuwang sa lahat ng aking digmaan sa buhay. Sa iyong maaasahang mga ngiti na bubuhay yaring pag-asa na ang magandang ngayon at bukas ay aking masisilayan pa. Minamahal kita, mapagpalang ama, aking maarugang ina. Kayong naghele sa akin sa inyong kanlungan, habang inaawitan ng mga oyayeng puno ng aral upang yaring anak ay hubugin sa kabutihan at husay. Sinisinta kita, o bayang sawing palad na ilang ulit winasak ng mga dayuhang impi sa iyong yaman at kariktan. Anong hindi gagawin para sa iyo, o aming inang bayan? Maging itong abang buhay ay nahahanda kong ialay. Makita lamang ang iyong bandila na muling malayang maiwagayway.